Hi everyone! Naka-move on na ba ang lahat sa hiwalayang Katniel? Ako hindi pa. And for sure, marami sa atin ang nalulungkot sa kanilang hiwalayan. At alam niyo ba, flex ko lang ngayon ang aking ginagawa. Gumagawa ako ng paperworks kasi break, break, break ako ngayon, charot. Vacant. At makikita niyo meron ditong payong kasi mainit po dito sa area ko ngayon. Ayan. Sobrang init ngayon ng panahon, pero umuulan. So may kinakasal na tikbalang. So anyway, kanina, pagkatapos ng klase ko, 1 to 3 sa STEM CAP, nagpa-activity ako at yung topic namin sa philosophy is about intersubjectivity. At nagulat ako sa mga roleplay nila dahil ang kanilang mga roleplay movie is about sa Katniel. Tara, panoorin niyo to.
Totoong nagugustuhan na kita! Narinig ko ngayon ng papa mo. Akala ko makakatulong sa'yo.
Move on? Move on from what?
From everything that's keeping you from moving on.
Alam mo ba kung ano nararamdaman ko? Alam mo ba kung ano ang pinagdadaanan ko? Hindi! So stop acting like that you know my pain. Stop acting like that you own it. Dahil kahit si Celine, kahit si Celine kasama ko sa lahat, nalaman lahat. Di pinakalma lang ako.
Hindi ako si Celine.
Ah! Pagod na pagod na pagod na ako! Pagod na ako mag-iit sa mga kalat mo! Pagod na ako mag-aral! Pagod na ako magtrabaho! Pagod na ako isipin kung paano mo nakakaya panoorin na ako magkanda makakuha lang ng pambayad sa paggamit ng kuryente at tubig! Parang ikaw! Ayan! Patuloy sa lintik na passion na yan! Puro na lang passion! Hindi tayo mapapakain ng passion na yan! Hindi mo man lang ako mabili kahit kape man lang!
Beses sa buhay mo, sumugal ka.
Natatakot ako kasi gusto ko! Gusto, gusto ko, Kenji!
Hindi na kasi ako masaya.
So yun na nga mga kaamas, di ba? Mafe-feel natin talaga na yung mga estudyante ko ay talagang solid fanatic ng Katniel dahil talaga sa kanilang presentation ay pinakita nila kung gaano nila minahal ang kanilang tambalan at syempre nalulungkot sila, pero yung kanilang ipinakita naman sa klase kanina ay talaga nagpapakita ng ilan sa mga halimbawa ng intersubjectivity. So yun lang po, bye-bye!